Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay, lalo na sa opinyon ng iba. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning.
Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay. Lalo na sa opinyon ng iba. Those, ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay. Lalo na sa opinyon ng iba. Those, ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Wala kang dapat patunayan kahit kanino. Piliin mo ang maging masaya. Masyadong limitado ang oras mo sa mundo. Dapat enjoyin mo. Kung ayaw nila sa'yo, e problema nila yon. Huwag masyadong itali ang sarili sa mga pressures ng buhay. Lalo na sa opinyon ng iba. Those, ang importante, alam mo sa sarili mo na mabuti kang tao. Good morning. Rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. O na nagra-rant or nagpo-post ng mga pinagdadaanan nila. Huwag nating i-judge yung mga tao na nagra-rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. Hindi dahil sa ginagawa niya yon ay ibig sabihin toxic na siyang tao. Malay natin, yun lang ang outlet niya para mapagaan ang nararamdaman niya. Malay natin, wala na siyang makausap o mahingahan ng sama ng loob. At lahat naman tayo may toxic personality, di ba? Lahat tayo nagdadaan sa punto na napupuno tayo kahit paanong haba ng pasensya at lawak ng pang-unawa natin. Kaya imbes na i-judge natin sila, imbes na pagtawanan o iwasan natin sila, bakit hindi natin sila kamustahin? Bakit hindi natin sabihin na nandito tayo na willing makinig sa kanila? Palagi natin intindihin ang kapwa natin dahil hindi natin alam kung anong bigat ang pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. O na nagra-rant or nagpo-post ng mga pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na nagra-rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. Hindi dahil sa ginagawa niya yon ay ibig sabihin toxic na siyang tao.
Tao. Malay natin, yun lang ang outlet niya para mapagaan ang nararamdaman niya. Malay natin, wala na siyang makausap o mahingahan ng sama ng loob. At lahat naman tayo may toxic personality, di ba? Lahat tayo nagdadaan sa punto na napupuno tayo kahit paanong haba ng pasensya at lawak ng pang-unawa natin. Kaya imbes na i-judge natin sila, imbes na pagtawanan o iwasan natin sila, bakit hindi natin sila kamustahin? Bakit hindi natin sabihin na nandito tayo na willing makinig sa kanila? Palagi natin intindihin ang kapwa natin dahil hindi natin alam kung anong bigat ang pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. O na nagra-rant or nagpo-post ng mga pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na nagra-rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. Hindi dahil sa ginagawa niya yon ay ibig sabihin toxic na siyang tao. Malay natin, yun lang ang outlet niya para mapagaan ang nararamdaman niya. Malay natin, wala na siyang makausap o mahingahan ng sama ng loob. At lahat naman tayo may toxic personality, di ba? Lahat tayo nagdadaan sa punto na napupuno tayo kahit paanong haba ng pasensya at lawak ng pang-unawa natin. Kaya imbes na i-judge natin sila, imbes na pagtawanan o iwasan natin sila, bakit hindi natin sila kamustahin? Bakit hindi natin sabihin na nandito tayo na willing makinig sa kanila? Palagi natin intindihin ang kapwa natin dahil hindi natin alam kung anong bigat ang pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. O na nagra-rant or nagpo-post ng mga pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na nagra-rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. Hindi dahil sa ginagawa niya yon ay ibig sabihin toxic na siyang tao. Malay natin, yun lang ang outlet niya para mapagaan ang nararamdaman niya. Malay natin, wala na siyang makausap o mahingahan ng sama ng loob. At lahat naman tayo may toxic personality, di ba? Lahat tayo nagdadaan sa punto na napupuno tayo kahit paanong haba ng pasensya at lawak ng pang-unawa natin. Kaya imbes na i-judge natin sila, imbes na pagtawanan o iwasan natin sila, bakit hindi natin sila kamustahin? Bakit hindi natin sabihin na nandito tayo na willing makinig sa kanila? Palagi natin intindihin ang kapwa natin dahil hindi natin alam kung anong bigat ang pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao na rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. O na nagra-rant or nagpo-post ng mga Pinagdadaanan nila. Huwag nating i-judge yung mga tao na nagra-rant or nagpo-post ng mga problema nila sa social media. Hindi dahil sa ginagawa niya yon ay ibig sabihin toxic na siyang tao. Malay natin, yun lang ang outlet niya para mapagaan ang nararamdaman niya. Malay natin, wala na siyang makausap o mahingahan ng sama ng loob. At lahat naman tayo may toxic personality, di ba? Lahat tayo nagdadaan sa punto na napupuno tayo kahit paanong haba ng pasensya at lawak ng pang-unawa natin. Kaya imbes na i-judge natin sila, imbes na pagtawanan o iwasan natin sila, bakit hindi natin sila kamustahin? Bakit hindi natin sabihin na nandito tayo na willing makinig sa kanila? Palagi natin intindihin ang kapwa natin dahil hindi natin alam kung anong bigat ang pinagdadaanan nila. Huwag natin i-judge yung mga tao
Sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, eh hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya.
Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung lagi nating ikukumpara yung mga sarili natin sa mga taong nakakalamang sa atin, ay hindi tayo magiging masaya. May nagsabi nga na ang pinakamayamang tao daw sa mundo eh hindi may pinakamaraming pera at ari-arian, kundi yung taong kontento na sa mga bagay na meron siya. Hindi karera ang buhay, kaya hindi tayo dapat nakikipag-unahan sa iba. Kung